Uh, pag-usapan natin, uh, ano ba talaga ang plano ni Kabokal's? Kasi nga, di ba, tumitingin tayo ng mga uh, subdivided uh, residential, residential farm lots na hulugan. Kaya una-una mga Ayan mga Kabokal's, so ito kung mapapansin nyo, ito po yung coop number one natin. Ayan. So tinanggal po natin na yung mga Dekalb Brown natin kasi kinonsolidate ko doon sa isang breeding uh, pen kasi wala na nangingitlog. Ayan, ayaw mangitlog mga Kabokal's, kaya uh, i-recondition ko and then baka mabawasan pa uli sila. And ito yung mga rooster natin, naka-standby muna sila. Mm. And ito yung mga ducklings natin mga Kabokal's. So yung nakakulong natin ducklings doon kung nakasubaybay kayo sa akin. Nilagay ko na rito kasi nag-uumpisa na sila magtukaan ng mga, may mga sugat-sugat na yung buntot ng iba. So umpisa na po kasi ng cannibalism yun, kaya uh, nag-decide ako na ilagay na muna sila lahat dito kasi hindi ko pa nga nakakata yung mga Dekalb Brown na nandun sa kabila kasi doon ko sila balak papawalan sana. Kaya lang nandun po yung mga manok eh, tinutuka kasi sila ng mga inahin. Uh, ito nga pala yung mga ano, power pop natin. Yung mga power pop uh, chicks natin dati, o lalaki na nila, yung mga white leghorn natin. Mga future rooster natin yan na gagamitin natin sa ating mga Dekalb Brown para mas mapaganda pa natin ang kanilang egg production. Kaya lang, titignan natin kung magiging brown pa rin yung itlog. Kung uh, uh, white leghorn ang gagamitin natin pang katsaw sa kanila. Yan. Pero ito na mga to, ay nandyan naman yan, mga naka-standby po yan. Ayan. So yan po sila. Ating mga ducklings. Ah, siya nga pala, ayan oh, sinasanay na rin pala natin sa Madre de Agua yung ating mga ducklings. Kaya Madre de Agua, dalak sa mais na po yan, kinakain nila. Hmm. Nasanay na natin sila. And ito naman po yung ating mga Dekalb Brown na mga bata, yung ating mga pinapaitlog ngayon. Ayan sila. So sila po ay naka-pure uh, layer feeds na, and then dinadagdagan natin ng durog na mais mga Kabokal's. Tinanggal na muna natin yung Madre de Agua uh, kasi bumagsak po ang kanilang egg production. Maaari po kasing sa ulan, dahil sa ulan, yung kakaulan ng kakaulan at uh, malamig, ayan. So ito, konti na lang po yung uh, iniitlog nila. So hindi po tayo nakakaisang tray sa isang araw. Uh, marami na po yung uh, twenty piraso <laughs> sa isang araw. Wala stick na yan. Eh sila po ay nasa se, ano, nasa seventy-five sila ngayon kasi meron tayong apat sa clinic, may bulutong. Kaya akala ko complete vaccine to sabi. <laughs> Pero may bulutong yung apat, pinull out ko. At uh, kasalukuyan nating uh, ginagamot doon sa Chop Suey area, nakakulong sila doon. Kaya ito po ay nasa seventy-five, seventy-four. Yan kasi namatayan pala tayo, seventy-eight minus four, Oo, seventy-four po sila ngayon. Mm-mm. Ayan. So ito po, yung mga youngers natin, kaya lang hindi po nagbibigay ng magandang itlog, magandang production. Ayan. So ayan, maghapon mamaya, baka wala pang twenty piraso ang makuha natin. Kaya naman po ito, ah, ano na sila eh, almost two weeks na po na naka-pure layer feeds at uh, yun nga, nagdagdag tayo ng durog na mais, pampainit ng katawan. And then ito, uh, sinisigurado ko po na lagi may damo yung kanilang itlogan kasi uh, namimili sila ng may damo, doon sila nangingitlog, napansin ko. So ito yung damo yan mga kabokals, damo. Uh, stock ng damo yan para pagka uh, naubos na yung damo, refill lang tayo na refill para pagkain nila. <laughs> Ayan. Kasi pagka may pupo minsan, tinatanggal ko kasama yung damo. So yun yung pamalit natin. Mm. Yan. So yan po, ito po yung aking update sa ating mga youngers na Dekalb Brown. Mm. Ito, nakakulong sila mga kabokals, ha, hindi natin pinalalabas. Kasi grabe pa rin ang putik sa labas. Ayan, oh. Grabe pa rin ang putik. Pagka pinalabas ko yan, magpuputik yung mga yan. Mga paa niya napakapuputik, tapos mangingitlog. Eh, napakadudumi ng mga itlog. Nahirapan ako <laughs> maglinis. At saka ano, para kontrolado natin yung kanilang environment. Kasi yung panahon, di ba sabi, biglang uulan na lang na malakas eh. Bigla-bigla na lang umuulan. And uh, nagbabasa kasi sila minsan, yung iba hindi pumapasok, naliligo sa ulan. So doon po nagsisimula yung sipon. Ayan, ubos na. Kaya magastos po tayo ngayon sa patuka sa kanila dahil naka-pure feeds. Mm. And ito naman po yung ating mga breeders. Pero may kasama pang mga bata yan, pero tatanggalin natin yan. Uh, pagsasama-samahin natin sila dun sa chop suey area ng mga ducklings na nandun sa, sa, sa coop number one. Mm. And ito mga kabokal's, yung dalawa nating uh, Dong Xiaobo. Yung apat na nandito ay nandoon na sa breeding area. Mamaya papakita ko. Pero ito po muna, yan, malaki na sila. Ito po yung na-hatch noong June thirteen. Ayan, June thirteen. And then yung apat is May thirty. And then may bago tayo. Ah, uh, nako, wala yung record sa akin ah. Nakalimutan ko yung exact na hatch date nito. Pero more or less nasa three weeks old po ito. Yung mga yan. Mailap pa kasi ano, lalabas lang sa box. Kakalipat ko lang dito. Ayan ah. Medyo ano, mailap pa sila. Ayan. Combination po ng Dong Xiaobo at uh, dalawang Shamo, yung anak ni Tanaka. Yung mga dark, mga Shamo po yan. Mm. Ayan. Ito sila mga kabokals, ang ating mga pato.
Hmm, nilalan ubos na pala. Nilalantakan. Ubos na yung kanilang Madre de Agua at uh, darak sa mais. Hmm. And ito yung bagong pisa natin. Uh, unfortunately, namatayan tayo ng dalawa kaya twenty peraso na lang po ito. So from twenty-two pieces ay twenty peraso na lang po yung ating mga bagong pisang ducklings. Yan yung iba. Hmm. Yun, tatago. Yan. Itong si Mama Duck, mga three days pa. Tatanggalin ko na to. Ayan. Yan, and then nandun. Andun yung ating mga chopsuey. Dito naman po tayo sa ating breeding area. So ito po yung apat na Dong Xiaobo na sinasabi ko. Lalaki na nila, oh. Ito po ay uh, two months old na po nung July thirty. Ngayon po ay August two. Hmm. Ang lalaki ng butsi, oh. Isa po sa napansin ko sa mga Dong Xiaobo talaga, ang lalakas kumain mga kabokals. Grabe kumain. Mm-hmm. Kaya napakagandang i-fattening itong mga manok na to. Ayan sila. two months old. And then ito yung ating mga breeders nga na pinull out natin kasama ng mga uh, Dekalb Brown. Mm, and then ito yung Dumpo Giant natin, saka si Fiona, yung Dong Tao Hen natin. Pinagsama na natin. Ayan, pinagsama na. Dati naka-handbreed sila, ngayon pinagsama ko na. And ito, <laughs> ito yung bago kong experiment mga kabokals. Titignan natin kung kakayanin ni Diego yung ating uh, Dong Tao Rooster. Nakastahan yung ating Tanaka, yung ating Shamo Tanaka hen. Hmm. Tignan natin, kaya pinagsama ko na mga kabokals. Ano ka lang? Pinagsama ko na sila. Hmm. So ito kasi yung bagong project ko nga, yung ating Dong Xiaobo. Hmm. Ang purpose ko kaya ginagawa ko ito mga kabokals, pinagbibreed ko itong dalawa, saka ito. Kasi yung mga anak nila, po pwede nating ipagpares. Yan naman ang plano ko dyan. Diba? So meron tayong ano na, magkaibang magkaibang uh, bloodline na po pwede na nating uh, i-pair mm, na Dong Xiaobo. Ayan. So yung pamplano, abangan nyo mga kabokals kung ito si Diego ay mapapaitlog si Tanaka, kung makakasta niya talaga. Ayan. And dito tayo. Baka na-miss nyo na itong mga thunders natin na ano. Ito yung mga breeders natin mga kabokals, supposed to be breeders, pero nanganganib silang nanganganib po sila mabawasan pa gawa nung ang daming hindi umiitlog. Actually, halos lahat sila hindi umiitlog ngayon. Oo. Hindi, wag na nating ano, ipagandahin. Lahat sila <laughs> hindi nangingitlog. Wala stick na yan. Mm-mm. Kaya pinull out ko yung mga rooster at uh, nire-recondition ko itong mga hens natin na ano. Ito kasi yung mga thunders natin na pinili natin na magiging breeders sana.
Yan. Yan sila. Kaya lang, walang itlog eh. Ha? Hmm, tignan natin kung uh, mapapaitlog pa natin. Pagka hindi, maobliga akong ikaling sila. Mapipilitan ako ikaling sila. And kukuha tayo ng breeders doon sa mga youngers natin. Doon tayo kukuha. Kaya yung isa rooster, sinama ko muna kasi wala nang kulungan. Ayan. So, for reconditioning. Mm, lugon kasi, mga kabokals. Lugon yung iba. Kaya, ano, baka talagang ano, huminto talaga dahil sa lugon. Ayan. So, ayan po, yung ating update sa ating mga breeders na Dekalb Brown. So, pasensya na po. Doon po sa mga naghihintay ng uh, fertile eggs. Wala pa po. Hintay-hintay lang po. At uh, uh, inaayos pa po natin yung ating mga breeders. Hmm. And ito naman po yung ating mga baboy. Ayan, update kay Kanor. Ayan po si Kanor, may balahibo na. Yung tubuan na uli ng balahibo. Hmm, putik na oh, mga kabokals. Mapasok dito yung tubig kasi talaga. And ayan, si Trisha. Malaki na yung kanyang tummy. Lumalaki na yung kanyang tummy, mga kabokals. Ayan. Hmm. Si Trisha. Si Basha. Ayan, nakaka-recover na po yung katawan ni Basha. Namayat po kasi yan nung uh, siya'y nanganak. Pero ngayon ay nakaka-recover na yung kanyang katawan. Umaalis na. Ayan. And ito si Kimberly po ay napurga ko na. Ivermectin ang ibinanat natin sa kanya. Hindi ko na lang po na-vlog kasi uh, madalian po yung ating ginawa. Pero yan, nakumpleto na po natin yung bacterial flushing, antibiotics, sa kapurga. So waiting na lang po ulit tayo maglandi siya. Naglandi na po siya, pinalipas ko. Uh, and then pag naglandi uli siya, doon na. Papa, ano na natin, papakasta na natin siya. Yan po, si Trisha. Ayan mga kabokals, ito po yung ating mga kakatayin, yung ibebenta natin na skulls. Ayan. Uh, nasa twenty, nasa twenty piraso pa yata yan, more or less. Ayan. O, lahat po yan mga kabokals. Ito plano ko yung mga ano, Brahma, idamay na rin mga kabokals para maalis na kasi hindi na bibili. Hindi naman na bibili. Pero yan, so, sa mga nanonood po, oh, oh, kung gusto niyo po yung Brahma, yan, ibebenta ko pa rin po. O ano na lang, mag-P M na lang kayo mga kabokals. Pwede ko na lang po ibigay yan ng ano. Sige, basta mag-P M kayo, pag-usapan natin yung presyo. Ayun, mga Brahma mga kabokals. Pero kung hindi talaga sila mabibili, maaari maisama po natin sa ipakakatay. Kasi nga, uh, magbabawas po talaga ako ng alaga. Talagang i-wipe up ko la, wipe, wipe out ko po lahat ng non-productive. Yun po ang aking plano. Para makabawas na rin po sa expenses. Itong kabir mga kabokals, ayan, baka makatay na rin po itong kabir rooster natin. Pati yung mga may kabir hens pa po dyan eh. Yan, baka makatay na rin po. Pero, kaya kung gusto nyo pong humabol, yan, P M lang po kayo sa Kabokal's Farmer F B page.
Uh, from now, ngayong August two. Yan kasi asikasuhin ko muna yung cuttings nung ano, umorder sa akin. Kaya pasensya na nga po pala doon sa mga ano, nakalimutan ko lang yung mga pangalan. Pero meron po akong nakapending na tatlo na bayad na. Hanggang ngayon hindi ko pa nagagawa. Uh, ma'am, sir, ito na po. Pasensya na. Mamaya magpuputol na ako. Ngayon po yung August two. Mamaya pilitin ko baka makapagputol kahit gabi po. Gagawin ko yan para bukas may padala na. Pasensya na po at nabisi lang po kasi panay po ang alis namin ni Ate Glenda. At uh, naghahanap nga po ako ng lupang ano, ma, ma, makukuha. Yan. So, pasensya na po sa mga umorder ng cuttings. Ayan po, kumukulog na naman. Pero ito mga kabokals, ititira natin yan ha. Ayan, hindi, hindi makakata yan. Ayan po yung ating uh, Dekalb Brown Asil. Gagamitin ko pong pangkatsaw yan sa ating mga Dekalb Brown. Yan sila. Hmm. Kaya mga kabokal, so dito naman tayo sa ating kambingan. Ito nga si Tisay. Ayan, kumakain pa si Little One ng kanyang darak sa mais. Pero yung iba ay ubos na. Ayan. Dagol, naninimot. Dagol! Hmm. Ayos ba? Ayan, so marami silang damo ngayon. Ayan po yung uh, nakati namin. Hmm, ito po yung area ng kambing natin mga kabokal. So, ito mga kabokal, so nakita niyo ba yung kabila ng yero na yan? Ayan nga oh. Ayan yung taniman natin sa may kabila niyan. Ayun. Area pa natin yan. Ayan. And then ayun na sa kabila yung ating patuhan saka yung ating chop suey area. Ayan po kasi yung area na tatambakan mga kabokals. Ayan. Yung kabila na yan, tatambakan po lahat yan. Ayun oh. Ile-level nila yun doon. Kaya kasi sila bahay nila Ate Gigi saka yung bahay ng anak niya. Ile-level kasi yan kasi nga mababa yung itong area na to. Kaya tatambakan nila. So pag nangyari po yun, that's next year nga eh, May, April, May daw. Hindi naman nga ako paalisin, sabi, di ba? Napan, kung napanood nyo, hindi naman daw tayo papaalisin. Kaya lang, pag nangyari po kasi yun, magiging itong lugar na po ito, babahain na po ito eh, kasi wala na pong lalabasan yung tubig. So itong isang area natin na to, na manukan, kambingan, babahain po yan. Kaya naman po, tayo po ay naghahanap ng malilipatan na lupa. So yung ating paghahanap naman po ng mga pahulugan na lupa, hindi naman po dahil gusto lang natin, but there's a need. There's a need po na uh, makakuha po tayo ng malilipatan. Kaya naman po, nagre-resort po tayo sa pahulugan dahil wala naman po tayo kakayanan na bumili ng cash na lupa. Ayan po. So yan, sa mga bago sa channel ko, uh, ayan po kasi yung dahilan. Tatambakan na po kasi yung area na yan.
So mapipilitan po akong mag-evacuate kasi kahit sabihin po hindi tayo pinapaalis, parang gano'n na rin po <laughs> yun. Kasi ano eh, masisira po lahat yung ano natin dito, yung sistema ba, yung ito mga uh, nanditong kulungan natin kasi lahat po yan ay possible po na mabaha po pagdating ng tag-ulan pagka may tambak na dito. Kasi ala na pong dadaanan yung tubig. Lalo-lalo na yung babuyan natin, nakita niyo kung gaano kababa, kababa yung babuyan natin. Pag yan po may tambak, eh wala na, mag, magiging dugong na yung ating mga baboy, magsiswimming na po yan sa tubig baha. <laughs> Ayan. Mm. So yan po ang dahilan sa mga bago sa channel ko. So yan po ating kabuuang area. Ito po pala, ay nagbabayad tayo ng six thousand five hundred monthly. three thousand po dito, magkaiba po kasi may-ari niyan. three thousand dito, three five po dyan, dyan sa tatambakan. Ayan. So six thousand five hundred monthly. So yan po ang ating binabayara, binabayarang renta, diba? Hmm. Ayan. Kaya mga kabokal, so ito, uh, pag-usapan natin, uh, ano ba talaga ang plano ni Kabokals? Kasi nga, di ba, tumitingin tayo ng mga uh, subdivided uh, residential, residential farm lots na hulugan. Kaya una-una mga kabokals, kaya nga po tayo naghahanap ng mga pahulugan is wala po tayong perang pang-cash. Yun po ang number one na dahilan dyan. Kasi yan, na, naiintindihan ko po yung mga nagkokomento eh na-appreciate ko po kasi yung mga worry nyo na sa katagalan nga pag na-develop yung area is baka mag, ma, mapagbawal na po yung pag-aalaga ng mga hayop katulad ng ating kambing, baboy, uh, ipagbawal na. Yan, darating po tayo dyan mamaya. Pero ito po, gusto ko po muna ipaliwanag sa inyo doon sa mga bago sa channel ko, yung dahilan ko, yung dahilan ko po bakit po ako nagpupumilit sa pahulugan at hindi po ako naghahanap ng mga malalaki talaga na farm lot. Yun po ang number one na dahilan niya. Wala pong pera si Kabokals, mga Kabokals. <laughs> Kaya may mga nagsasabi po malaki daw sweldo ko sa YouTube. Hindi po, nagkakamali po kayo. Sakto lang po ating sinusweldo, makakain ng tatlong beses sa isang araw. Hindi, honestly guys, hindi po naman ganun kalakihan ang, kabuka, ang sweldo ni Kabokals. Hindi po tayo katulad ng mga malalaking vloggers. Maliit lang po tayong vlogger. Uh, hindi pa po ganun kalaki ating sweldo. And wala naman po tayong pondo dahil nga gumagapang lang tayo paunti-unti. Ayan. So, yun po, nasagot ko na po yun. And sa pagkuha naman po, ako nga po, uh, eighty percent decided na po ako sa, sa San Rafael talaga. Doon sa subdivided farm lots na tinignan natin sa San Rafael na two thousand five hundred per square meter ang Ang price niya, six years to pay. Ayan, doon po sa hindi nakapanood. To, uh, yun po ang price ng uh, lote, one hundred square meter ang minimum cut. Ayan po. So, yun po ang ating uh, pinagsisikapan na makuha sana kasi tumingin po ako sa iba, uh, mas para sa akin eh, mas maganda po doon. Kaya lang, ito nga po, may mga nagsasuggest nga po na maghanap pa po ng iba. Uh, may mga nag-o-offer, ang lalaki naman po ng mga in-offer na talaga mga farm lots. Kaya lang, yun nga, wala po tayong perang pambili niyan. Uh, ito mga kabokals, ang take ang plano ko dito, kasi may contingency plan naman po tayo dyan. Yes, uh, aware naman po ako doon pagka nag- na-develop po ang area, is possible po na baka po ipagbawal na po yung pag-aalaga ng baboy, ng kambing. Uh, ito naman po, in the long run, unang-una mga kabokals, mabibili natin yung property ng two thousand five hundred per square meter. Uh, sabihin na natin, yes, na-develop na. So sabihin na natin ten years or five, ten years from now, sa pagkakabili natin, halimbawa, and na-develop na po yung area, marami ng bahay, na-develop na yung mga kalsada, nabili natin siya ng two thousand five hundred per square meter, di ba? Sa tingin nyo ba, kung sakasakaling ibebenta ko yung property na yon, two thousand five hundred per square, per square meter ko pa ibebenta yon? Hindi na mga kabokal. Siyempre, na-develop na yung area eh. Di ba? Maaari na po natin ibenta yung property ng mas mataas. Yung pong pinagkaiba sa nag-invest ka sa lupa, tumataas po ang value niyan. Yun po ang aking take number one mga kabokals ha. Ngayon, kung sakasakali naman po na yes, ipagbawal na po yung pag-aalaga ng baboy, ng kambing, o ng maramihang manok, may mga iba pa po tayo mga farm animals na pwedeng alagaan. Ang farming po mga kabokals, napakalawak po ng scope niyan. Pag sinabi pong farming, yan po ay ang papuproduce po ng pagkain ng tao. Kaya farming. So hindi lamang po yan napapako sa pag-aalaga ng baboy, pag-aalaga ng kambing, baka, kalabaw, manok. Hindi lamang po napapako sa ganyan yan. Ngayon, ang aking contingency, contingency plan diyan, kung sakali po mangyari po yun, na pagbawalan na po ako mag-alaga ng mga baboy, kambing, ay may tutuloy ko pa rin po yung uh, aking ginawa noon. Yan, hindi nyo po natatanong mga kabokals, tayo po ay sumubok na mag-aquaponics dati pa, when I was just a little boy. <laughs> Hindi, hindi, ano pa mga kabokals? Ah, uh, tagal na eh. Matagal na mga kabokals. Wala pa ako sa call center, hindi pa ako nagba-vlog. Uh, empleyado pa ako ng, I think promodizer pa ako from at, at that time, or yung uh, sa appliances center, yung pang trabaho ko noon.
Nagsubok po akong gumawa ng aquaponic system sa Caloocan. Yan, biruin nyo Caloocan. Doon po ako galing eh, bago ako nagpunta ng Bulacan. Meron po akong area na parang five feet by seven feet. O, liit lang na mga kabokals. Oh. Ginawa ko pong aquaponics yun and nag-work mga kabokals, nag-work siya. Ang problema lang kasi dahil nga wala tayong espasyo, Caloocan, yung aking bahay doon is twenty-five, twenty-five square meter lang po yung buong lot area. Maliit na bahay, di ba? Mga C M P po yun, yung mga ano, uh, dinevelop ng gobyerno na na uh, pinautang sa mga qualified na katulad ko na wala pong pambili ng bahay. Ayan, so yun po. Ngayon, yun po yung pinaplano kong gawin. Ito, actually gusto ko na nga pong gawin. Kung sakasakali makakalipat po tayo sa San Rafael, isa po yun sa plano kong gawin doon. Mag, mag-allocate po ako ng espasyo para po sa aquaponic system ko. Kasabay po, exist ng existing natin mga alaga. Meron na po tayong aquaponic system kasi po pwede po tayong magnegosyo rin ng uh, tilapia culture, hito culture, sasabayan po na natin ang aquaponics yan. Kaya sa aquaponics po, kikita po tayo dyan kung ang itatanim, tatanim po natin is yung mga high value crops. Ano ba yung high value crops? Nasubukan ko na po dati, mag, nung nag-aquaponics ako, bell pepper, siling haba, uh, lettuce, pechay, ah, ano ba tawag dito? U, ano yung patola. Patola, napakaganda po mga kabokals ng result noon nung nag- nag-aquaponics ako. Ang ganda po ng response ng patola sa aquaponics system. So isa po yan. Isa po yan sa maganda pong uh, itanim sa aquaponics system. Eh, marami pa po. Po, pwede po tayong sumubok ng mga broccoli, uh, cauliflower, ayan. Ang naging problema lang po sa aquaponics kasi is kailangan mo talaga mamuhunan. Kasi kung talagang gagawin mong business yung aquaponics, yung iyong gulayan, yung taniman mo ng gulay talaga is kailangan niya may kulambo. Naka-greenhouse siya. Kasi hindi po tayo po pwedeng gumamit ng pesticide. Kasi baka mategi bells po yung mga isda natin. Kasi yung tubig nga po is umiikot yan eh. Umiikot po yan, pabalik-balik lang po yan. So pag ginamitan po natin ng pesticide yung mga gulay natin na nakatanim sa aquaponics na dinadaanan ng tubig pabalik sa isda, possible na makontaminate, malason yung ating mga isda. Kaya po, talagang kailangan pong uh, lagyan ng magandang facility po kung tayo po ay mag-aquaponics business. Ayan. So isa po yung mga kabokals ha. Marami pa po yung ating uh, brown egg production, patuloy lang po yan kasi uh, makokontrol naman po natin yan eh. Basta wag lang po talagang ano, wag lang po natin papabayaan yung paglilinis ng area. Hindi naman po masyado umaamoy yan, lalo na at uh, free range po yung uh, kanilang kanilang uh, nilalakaran. Ayan. So yun po ang aking ang kasagutan ko doon sa mga nag-aalala po na uh, baka balang araw pag tumuloy tayo doon, is hindi na po tayo makapag-farming, pagbawalan tayo. Yes, possible naman po yun, mangyayari naman po talaga yun. Possible, possible po mangyari po yun, lalo na po pagka talagang sobra ng dami ng tao ron. Pero yun nga po ang mga contingency, contingency, yun nga po ang mga plan B ko. <laughs> Nabubulol. Yun po ang plan B ko. And kung pwede po natin, let's say, siguro mga five, seven years from now, kung makuha natin yun, siguro naman eh, medyo nakabuelo na tayo, may pera na tayo ng konti, na pwede nating ipambili talaga ng farm lot, mga kabokals, di ba? So ito naman pagkuha ko ng uh, subdivided farm lot is parang stepping stone lang ito kasi there's a need na po eh. Kailangan na po, urgent po kasi. By next year po, sandali na lang yun eh. April, May, sandali na lang po yung makabokals. So kailangan po nating uh, makahanap ng fallback sa lalo mabilis na panahon. Na-appreciate ko rin po yung mga nagme-message sa akin, nag-o-offer po, pinaparentahan yung kanilang mga lugar. Meron daw sila mga espasyo na kung gusto ko raw magrenta. Kaya lang, mga kabokals, ang tagal ko nang nagre-rent. Six years mahigit na ako dito nagre-rent ako. six thousand five hundred monthly. Diba? So naisip ko, ang dami, ang laki ng pera nun, ang laki ng pera nun. Eh kung ininvest ko yun doon sa katulad nito mga pahulugan lupa na mapapasa akin balang araw, diba? So yun po, tinatanggihan ko po kayo, mas pasensya na po. Kasi nga po, uh, ang aim ko po ngayon is magkaroon, magkaroon na po ng sariling, ng sariling akin. Yung hindi na tayo magrerenta, and balang araw po ay mapapasa akin, and investment. Yan, investment mga kabokal. So yun po, yun po ang uh, mga plano natin. Abangan nyo lang po kung ano po magiging decision ko. Sa ngayon naman po is wala pa, hindi pa tayo nag-down uh, payment. Kasi nga, uh, meron po kong kinakausap pang tao, uh, family po, family. Uh, humihingi po tayo ng tulong. Uh, kung kaya ng six, mas maganda. Kasi talikuran po ang bala ko mga kabokals eh, kasi isang block, di ba? Talikuran kasi yun eh. Ang plano ko, kung kakayanin niya ng six slots, uh, anim, talikuran yun. Talikuran, then kukuha tayo sa dulo para kalsada na yung dulo, talikuran, kalsada sa magkabila. Ang poproblemahin mo na lang is yung katabi mo dito sa kabila, di ba? So, yun po ang plano ni Kabokals, mga, yun po ang plano ni Kabokals, anim talikuran para uh, at least ang problema na lang natin is yung nasa kabilang side, which is madali naman yun. So mga Kabokals, abangan nyo lang po at uh, i-announce ko naman po yan. Hinihintay ko lang po yung uh, sagot ng aming family member na hinihingan ko nga ng tulong para po mai, mai-push through po natin ito mga plano natin. Ayan, so abangan nyo lang po. And again, maraming maraming salamat po sa mga nag, sa mga concern na nagko-comments. Appreciate ko po. Pero ayun, ito po nilalatag ko po sa inyo yung aking plano. Kaya yan, abangan nyo lang po mga kabokals.
And yan, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Sa lahat po ng mga solid kabokals, maraming maraming salamat. Sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And doon po sa mga nagpapa-shoutout, pasensya na po sa la- dami po ng iniisip ko, dami po ng ginagawa ko. Nakalimutan ko na po yung kung saan ko na ilagay yung listahan. Pero shoutout na lang po muna sa inyo lahat. And doon po sa mga umorder ng cuttings, Madre de Agua cuttings na bayad na, pasensya na po. Sobra, super, super delay na po. Pasensya na po kasi sobrang busy talaga. Ang dami kong inaayos ngayon. Pero ito, pipilitin ko na po talaga makapag-cutting at uh, para maipadala ko na sa inyo. Ayan. So maraming salamat. Siyempre, shoutout din po pala sa ating kaibigan na si Sir Boyet from U S. Sir, yes, hello po at uh, ingat po kayo dyan. Yeah, maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!